Part 1. Noong taong 1380, isang makapangyarihang pagbabago ang dumating sa Mindanao. Isang Sunni Muslim na nagngangalang Sheikh Makdum Karim ang dumating sa kapuluan ng Sulu at Jolo. Dala niya hindi lang kalakalan, kundi isang pananampalatayang magpapanday ng kasaysayan, ang Islam. Sa Simunul, Mindanao, itinayo niya ang kauna-unahang masjid sa Pilipinas, ang Sheikh Karimol Makhdum Mosque, isang bantayog ng pananampalatayang hanggang ngayon ay nananatili. Pagkalipas ng ilang taon, dumating si Prinsipe Raja Baginda mula sa Minangkabau, Indonesia, at lalo pang pinalakas ang Islam sa Sulu. Hindi nagtagal, lumaganap ito sa buong Mindanao sa ilalim ng mga makapangyarihang sultanato, ang Sultanato ng Maguindanao, Sultanato ng Sulu, at Sultanato ng Lanao. Ngunit noong 1565, isang panibagong banta ang dumating, ang mga Espanyol sa pangunguna ni Miguel Lopez de Legazpi. Isa-isang sinakop ng mga dayuhan ang mga kaharian sa Visayas at Luzon, binuwag ang mga lumang kultura at pinilit na ipalaganap ang Kristyanismo. Ngunit sa Mindanao, iba ang naging kasaysayan. Abangan ang Part 2.